Philippine Air Force.
Yung kudeta niya sa ano, EDSA Revolution.
nineteen.
nineteen eighty-six, sir.
Ah. Guys, dito tayo ngayon sa Ilocos Norte at andito tayo sa Camp Cape View. Camp Cape Boj Bojeador. <laughs> Home of the fourth Marine Brigade. Yo, dito lang yan guys sa highway. Punta na Pagudpod. Ayan oh. Oh, yan. So yan, papunta na Pagudpod yan. So ito price, ginawa ang ano to oh. Uh, pasyalan. Oh, pwede kayong pumasok dito, walang entrance fee, ano? Ayan. So may mga display dito na mga gamit ng sundalo. Ayan oh. Ayun, sa engineer to. Pang engineering uh, nagamit ito oh. Yun. So guys, ginawa itong pasyalan dito ang uh, kampo dito ng Philippine Marines. So pwede kayong mamasyal dito. Ayan, ang daming tao. Okay. Ayun yung mga kagamitan dito guys oh. Pwede kayong magpa-picture. Ayan, may mga amphibians, mga tangke. Ayan. Galing ano. So ginawa talagang kampo pala ito ng Marines. Ayan. Yan, yung dagat na yan. Ah, may mga training sila dito. Banwar Iti Amian, ano, laki naman itong <laughs> tangke na to.
Yung kudeta niya sa ano, EDSA Revolution.
nineteen.
nineteen eighty-six, sir.
Ah.
Yun naman po yung armored na yun. Yung merong gulong, ginamit sa Marawi yun.
Hmm. Hmm. Ayun.
Oo.
Mabuti walang tama o nirep, hindi na refurbish na. Ano yun?
Oo.
Inayos na.
Inayos lang po kasi parang display.
Hmm. Guys, ang dami mga turista dito oh.
Ayun po, meron po siyang ano doon, description.
They, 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 they can move.
Gulong kasi cover siya.
Mm. Ayun oh, guys oh.
Meron mga propeller yan.
Mm. Galing pa ng Bonifacio yan.
Ito po, galing ito ng Bonifacio. Yan, galing sa Marawi.
Cavite.
Ito sa Danao pa yung iba. Galing.
Grabe no. <laughs> Ano pinagpipisa-pesa o?
Biniyahe lang po sa barko.
Ah, okay. Sa Navy ano? Sige, yan, thank you. Yun, yung iba guys pala galing pa palang Marawi. Yung iba dito. Iba mga karaan na nineteen eighty-six pa. Ayan oh. Ayan oh.
Dami dito mga military uh, hard vehicles, ayun oh. Gamit ng mga Marines. Ah, ayan. Tapos dito meron silang Navy boat. Ayan, Navy boat, ayan. Tapos meron ditong jet fighter. English, oh. Ano? Philippine Air Force. Hindi ko alam kung anong klaseng jet fighter ito. Blue Diamonds. Nakasulat doon sa may tatak niya. Blue Diamonds. Jet. Ah, oh, sige, sige.
Sa pamilya ko sa North Cotabato.
Ano ba ito? Ilonggo ka ba?
Ilonggo, sir.
Ah, di po ka pare tagli.
<laughs> Ilonggo Bisaya, sir.
<laughs> Pero ako Iloilo. Ah.
Ilonggo Bisaya, sir.
Ah, okay. Tu, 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 tu. Pwede kayo dito magpahinga guys, oh. Kahit nag nakatingin kayo sa magandang view. Ayan. Ayan. Ayan, oh. So malapit na to guys sa Pagudpud. Ayun na yung lighthouse, oh. Oh. Sumpak. <laughs> No. <laughs> Parang bike. Pwede niyong sakyan guys, oh. Dito. Burgos pala ito, Burgos. Burgos. Punta ng Pagudpud, ano? Papunta ng Pagudpud. Punta na kayo dito guys. Maganda. Maganda pag itong oras, oh. Mga six before six, six P M. Maganda dito kasi hindi siya hindi na siya mainit, ano. So yun lang guys. At talarga na ako. Let's go.